Nako, yun, oh, gumagalaw, oh.
Lumalaban. Ako, nakawala na. May nakawala.
Nako, hoy!
Pare, wag may malaki.
Bumalik ka!
Pare, wag may malaki.
Tarantado ka, boy!
Ako, laki.
Naku, naku po, huwag ka masisira ang lambat, huwag masisirain ang lambat.
Ayun, buwapasak.
Naku po, naku po, naku po.
Ako.
Naku po, naku po. Ayan, ayan.
Ako, dami! Ang dami!
Naku, dali, dali, dali. Naku, dami.
Oh, ako picture!
Dali, dali, dali.
Picture, picture!
Napakarami.
Karumi, dito ka! May-ari ng palisdaan!
Dali, harap kayong dalawa rin, harap kayo rin.
Ah! Ah!
Oh.
May-ari ng palisdaan!
Karabela yun doon.
Torsilyo!
Naku, ayun, may torsilyo, ayun, oh.
Oh.
Ay, ano ba naman yung isda?
Kilawin, masarap to, dalawa.
Karabela yun. Ay, napakarami.
Naku, naku.
Karumi, dali ka rin eh!
Teka, teka.
<laughs> Yung palisdaan mo!
Dito ka, dito ka.
Teka, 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 teka.
Oh.
Hawak, hawak!
Teka, pare, pare.
Dami. Ako, isang hila lang iyan.
Yung palisdaan!
Ako, biglang talagang may swerte talaga.
Okay.
Okay.
Maraming torsilyo, oh!
Ay,
Naku,
Ako, dami!
masarap ito.
sabi ko sa iyo, naku, dalawang isda pa puno-puno na tara.
Kung makapag-ihaw ulit yan, masarap inihaw yan.
Oh, da-
Ano ba naman yan?
May nakawala pa.
Swerte, swerte. Uy, swerte, swerte tayo ngayon.